Bumitaw ang aktres na si Sarah Lahbati sa mga chismis na siya ay nasa bagong relasyon matapos ang kanyang paghihiwalay kay aktor Richard Gutierrez. Ito ay matapos banggitin ng veteranong reporter sa showbiz na si Ogie Diaz sa kanyang YouTube vlog na nakitang kumakain si Lahbati kasama ang isang misteryosong lalaki sa Hong Kong na nagdulot ng mga spekulasyon sa social media. Pumunta ako sa Hong Kong upang maranasan ang Sea Art Puzzle. Pangarap ko ito na sana ay magawa ko at masaya ko na nagawa ko ito. Ang larawang kumakalat ay ang kaibigan ko. Nagpunta ako sa Hong Kong at nagkita-kita kami ng mga iba't ibang kaibigan doon, paliwanag ni Lahbati sa press. Ipinaliwanag din ni Lahbati na pinapayagan niyang sarili na mag-enjoy sa kanyang panahon dahil siya ay single. Unfair ba? Naistorbo ba ako? Hindi. Kailangan ng mas malala para mapansin ako ng isang bagay. Pero sa tingin ko, bilang isang babae, pinapayagan tayong lahat na magkaroon ng mga kaibigang lalaki. Muli, okay lang na mag-speculate dahil muli, ako ay single at ito ay bahagi ng isang bago kong buhay, anya. Pinanatili rin ni Lahbati na hindi siya naapektuhan sa lahat ng negatibong spekulasyon na ibinabato sa kanya. Sanay na kasi. Kung matatandaan ninyo, ang buhay ko ay puno ng makulay na intriga mula sa pagkapanganak ko kay John. Maalala niyo ba noong nangyari iyon, at hanggang ngayon, hindi ako nababahala sa intriga. Kaya para sa akin, wala ito, anya.